Hirap na hirap ka bang magka-abs? Yung parang masakit sa likod, mahirap makabangon, mahirap huminga, tapos parang walang nangyayari. Talagang napakahirap. Pero huwag mabahala, may i-share ako sa inyo na napakaganda. Tara, itry na natin yung na-discovery ko. Meet my secret weapon, the Sugar Ace Rebound Ab Roller. Hindi lang siya basta ab roller, may automatic rebound support to. Mayroon itong arm support para madali mag-push at rebound. May lalagyan din ng cellphone kung gusto mong manood or gamitin mo ang cellphone mo. Kaya kahit beginner ka, kayang-kaya mo to. No more struggle, pure result, plus may kasama pang mat for extra comfort, goodbye soreness ka na. So guys, ganyan kaganda ang ating abdominal wheel. So, itry na natin ating abdominal wheel. So, maglagay ka lang dyan ng mat para to protect our knees para hindi masaktan. Ganyan guys, mayroon itong arms, dalawang arm swings yan para lalagyan ng ating arms para hindi tayo mahirapan. At saka may rebound ito na wheel para i-push mo, nagre-rebound siya. So, ganyan lang siya guys, maski saang anggulo is pwedeng pwede talaga. So, huwag ka nang magpahuli pa, click the yellow basket below and get yours now. Limited time offer lang po ito guys. Kaya sulitin na ang chance mo para sa dream abs mo. Malay nyo, baka may mga party kayo dyan. Ber ber months na tayo. So guys, nasa ating yellow basket. I-check out nyo na guys.